Kung naghahanap kayo ng nature trip ngayong summer, aba ay samahan niyo ako dahil may ipapakita kami sa inyo na isang resort na kung tawagin nila ay Tanken Mountain Resort dito sa bayan ng Dinalungan. Sila ay mayroon kang makikitang mga water activities tulad ng fishing and marami din sila dito ang mga tanim na halaman. So talagang kung gusto mag-unwind ngayong summer, aba, samahan nyo kami ang The Archie Traveler para pasyalan natin itong Tanken Mountain Resort dito sa Sitio Talaytay sa Barangay di Baraybay dito sa bayan ng Dinalungan. Bago ka nga makapunta sa town proper ng Dinalungan ay madadaanan mo ang resort na ito. Mura lang ang entrance dito dahil mayroon ka lang 20 pesos na entrance fee ay mai-enjoy mo na ang kanilang mga kubo dito and of course mayroon silang swimming pool na makikita dito. Meron din silang mga tables and cottages for hire na pwede kayo mag-stay dito for overnight. Alam nyo ba, kapag nag-stay kayo dito for only 2,000 pesos with your family ay ma-enjoy nyo na ang kanilang overnight stay with free videoke. Bukod dyan, kapag nag-ikot-ikot kayo dito sa kanilang mountain resort na ito, mae-enjoy nyo ang iba't ibang klase ng mga halaman na tanim dito nila, ma'am. Alam mo ba, sobrang enjoy na enjoy ako dito. Ngayon nga lang talaga ay katatapos lamang ng bagyo kaya medyo maliliit pa lang yung mga halaman dito. Pero ngayon ay kasalukuyan na silang nag-grow at siguradong this summer ay magbo-bloom ang mga ito. Kasalukuyan din nilang inaayos ang kanilang mga fishing area o mga fish pond dahil nire-ready nila ito ngayong summer dahil marami na naman ang papasyal dito, especially isang family na naliligo at nag-enjoy sa swimming pool nila na talaga namang matatanaw mo ang mountain areas ng Dinalungan, Aurora. Bukod pa dyan, ang nakaka-excite dito sa Tanken dahil mae-enjoy mo dito ang fishing na kanilang sobrang ipinagmamalaki dahil kapag huli mo mismo ng isda, pwede mong ihaw-ihawin. And of course, marami din sila dito mga tanim na prutas at mga halamang gulay na mae-enjoy nyo dahil talagang isang, parang nakita ko dito, isang family sila, ang sipag nila talaga mag-alaga ng mga halaman at isda dito na pwede nyo talagang dalhin kapag kayo ay umuwi na after nyo mamasyal dito sa Tanken. So ano pang hinihintay nyo guys? Sana makapunta kayo dito sa Tanken and makita ko. Itag nyo ako guys kung saan yung mga napuntahan natin na na-feature natin dito sa page. Ayun lang guys, at mag-ingat kung saan ang travel nyo at magkita-kita tayo sa susunod na vlog ko. Bye!